Hi guys, patulong naman ako dito sa e-bike namin, oh. Yan, ito sa e-bike, sa R V Bon na, e- na e-bike. Nasira kasi yung ano, speedometer. Ngayon, hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung paano siya i-connect kasi nasira nga, oh. Sumemplang kasi lasing eh. Ito yung mga wirings po, oh. Baka, baka may nakakaalam po dyan. Patulong po ako kung saan i-connect ito, oh. Andito lang to sa anim, oh. Ay, pito. Ito, one, two, three, four, five, six, seven. Baka naman po may nakakaalam dyan ng mga wirings. Patulong po. Salamat po ng madami. Salamat po. Ayun, oh, sira yung bike, e-bike namin.